Hubot-hubad nang maaktuhan ng mga operatiba ang isang babaeng pulis na nakapatong sa kalaguyo nito sa isang hotel sa Tuguegarao City, Cagayan. Kinilala ang mga suspek na sina Shaira Tagalikod Bayudan, 25 anyos, may asawa, nakadestino sa 205th Mobile Force Company, Regional Mobile Force Battalion 2 at residente ng Gumbawan, Isabela. Habang ang kalaguyo naman nito ay si Anastasio Mambad Bakka, 32 anyos, walang asawa, nakadestino sa San Agustin Police Station at residente ng Santo Domingo, Echague, Isabela. Habang ang biktima naman ay si Kelvin Bayudan, isang negosyante. Ayon sa report, nakita mismo ni Kelvin na sumakay sa isang sasakyan ang kanyang misis at pumasok sa hotel kasama si Anastasio. Kaagad naman itong humingi ng tulong sa pulisya upang malaman kung anong kwarto nag-check-in ang dalawang suspek. Nang pasukin na ng mga operatiba ang kwarto, dito na tumambad sa kanila ang kahalayang ginagawa ng mga suspek na kung saan pareho ng walang saplot ang mga ito ng madatnan. Kaagad na dinakip ang dalawa at dinala sa Tuguegarao City Police Station at nakatakdang sampahan ng kasong adultery. Kasama mo sa IFM Cauayan, Radyoman Elvie Ancheta, Tatak RMN.
RMN.